Eto guys, no, uh, meron tayong pupuntahan sa isla. Uh, kasi may tawag sa atin yung isa sa ating mga customer, mga uh, suking customer, kung saan yung kanyang Isuzu forward daw ay bigla na lang nawala ng preno. Kaya yun ang ating pupuntahan guys, no? Uh, yun kasi ang naipapangako natin sa ating mga customer na pagka tayo ay kailangan-kailangan at kailangan yung ating serbisyo, meron silang ipaparescue sa atin ay tawagan lang tayo at sisikapin natin makarating agad. Ano, uh, lalong-lalo na sa mga unit na ginagamit sa paghahanap buhay o sa kanilang mga negosyo. Kaya ito guys, ano, nakasabiyahe na kami ngayon. Papunta kami ng uh, C P G dun sa Barangay Canmangao. At dito guys, sinundo kami ng kapatid ng may-ari. Ayan, ito yung biyahe namin papunta dun sa area kung saan nandun yung unit at yung area din ng may-ari guys. Sige guys. Ayan, na nakarating na kami dito guys, no, kung saan yung area na nandito yung unit na nasiraan. At ito nga pala yung unit namin gagawin guys. At ayan, agad-agad natin pinatanggal yung kanyang airmaster. Kasi nung i-check natin guys, ito yung nakita nating may problema. Yung kanyang airmaster ay wala nang naibibigay na pressure, no. At yan, ah, yan ang ating papalitan, kaya pinatanggal muna natin sa ating mga kasama dito guys.
Ito? Naa gid naa gid machismis kuan nga kuyog duha ka buok ni kuyog kani sige unay.
Ayan, itong dalawang airmaster na ito guys, no. Itong dalawang ito ang papalitan natin. Ayan, ah, dito nabaklas na natin guys, ano, natanggal na natin yung uh, airmaster. Ito yung isa sa airmaster na ating papalitan. At nakita natin mayroong mga problema na guys, no, kaya wala na siyang pressure. At uh, ito yung ating ipapalit nga pala guys, no. Ayan, ito yung ipapalit natin na bagong airmaster. Uh, dalawa ito. At mga brand new pala ito guys, no.
O Teflon na nimo?
Uh, itong ating ipapalit na mga airmaster ay mga brand new ito.
Tawag tag Teflon, wow.
At hindi tayo nagdala ng surplus, kundi uh, brand new talaga itong ipapalit na natin. Ayan na, uh, dito guys, no, ay ikinakabit na ng ating mga kasama yung uh, dalawang bagong airmaster, no.
Ayan. Ayan guys, naikabit na nila, no. At hinihigpitan na lang itong kanyang mga bolts at yung kanyang mga bracket para maya-maya siguro guys, pagkatapos mahigpitan lahat at maikabit ay susubukan na natin to, no. Pero yung palang ano nito guys, yung kanyang uh, ano, yung kanyang reservoir ay kailangan din natin hugasan guys, ano, para maalis yung mga marurumi kasi napakadumi ng brake fluid nito guys na uh, na drain natin. Yan. At dito guys, no, uh, naikabit at nahigpitan na lahat. At ayan, pinaandar na itong unit para magkarga ng kanyang hangin. At tayo'y magbi-bleed guys. Ano, maalis natin yung hangin sa kanyang sistema, no. Ayan, uh, kaya kailangan nating i-bleed ito guys. At dito uh, magbi-bleed tayo para makita na rin natin yung kanyang uh, pressure, ano. Kasi dati guys ito, uh, kahit uh, i-bleed natin, napakahina talaga ng pressure. Parang tumutulo lang yung kanyang brake fluid. At dito titingnan natin guys kung malakas na ba yung kanyang yung kanyang pressure guys, no, sa kanyang Airmaster. Ayan, uh, ayan, i-bleed natin ito guys. At tingnan natin kung malakas na ba ito. Ayan, uh, napakalakas na guys, no. Hindi kagaya nung dati guys na pag uh, i-bleed natin na uh, parang tumutulo lang yung kanyang brake fluid. Ayan, at dito guys, no, uh, tatapusin na natin yung pagbi-bleed natin, ano. At pagkatapos, pag okay na yung pagbi-bleed natin guys, ay masubukan na natin sa driver kung ayos na ba yung kanyang unit, ano, at makapit na ba yung kanyang preno. Kaya kailangan natin tong uh, i-road test guys, no. Ayan, dito guys, no, ay na-road test na nila yung unit. At uh, tinanong natin yung ating mga kasama na sumama sa pag-road test.
Paglipin na, paglipin na, alam Kaya basig mo, buhagay na.
Uh, okay na daw guys, ano, at napakakapit na nung kanyang preno. Pati yung driver ay tinanong din natin siya guys, at okay na sa kanya yung preno guys, ano.
Alam lang gagmay, basig ba? Ato na ako na.
At hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.
Handbrake og kuan, okay na.